Magandang araw sa inyo, mga kaibigan. Sa video na ito ay maglalagay tayo ng sa ating mga halaman na bougainvillea.
pataba
At saka sa iba naman ng mga halaman tulad ng kalamansi. Meron din tayong santan dito. Ito ay santan rose. Bali mga kaibigan, ito po ang pataba po na gamit ko ngayon. Ito po ay complete. Complete po ito mga kaibigan, mga ka-planters. Ilagay tayo ng pataba mga ka-planters. Parang mapapayat na po yung mga halaman namin dito. Kasi nga, medyo matagal na din hindi ako nakapaglagay ng pataba.